Sarap ah. Maasim-asim na maalat-alat. Pero yan ang gusto ko sa mangga. Sa sawsawan. Asin na may sili. Pwede rin toyo.
Anghang! Ba yan? Init-init na. Anghang pa ng sausawan mo.
Napanood mo yung mga nagtitrending na video? Yung nagluluto sa gitna ng sikat ng araw? Kita mo yun?
Ay, ito.
Kaya mo?
Mm. Mm.
Kita mo yan? Yung mga nagtitrending?
O, bakit?
Subukan natin.
Subukan mo.
Doon, sa gitna ng tubigan. Gitna ng palayan.
Subukan mo?
Subukan natin kung legit. Kukuha akong gamit. Ano?
Bisa mo na, ano yun mamaya. Mamaya mong alauna tanggalin.
Asim.
Kasama yung buto eh.
Saan mo ko yan? Oh, na ito.
Anghang!
Susubukan na natin dun eh. Kaya may dala pati ako orasan, no?
Anak ng kukuha naman.
Pag hindi yan naluto, wala tayong ulam mamaya.
Ay, ano ka, mag-iintay ka niyan?
Oh, anong oras na oh? Mag-alas 11 na. Tama-tama yan, alauna. Alauna tayo kakain.
Sige, subukan mo na. Bilisan mo na. Lagay mo na dun habang matitindi pa yung init. Pag di naluto yan ay.
Yan lang.
Ilagay mo na! Dun oh, sa gitna.
Kasama ka.
Ay, hindi ka. Init na init eh. Wala ka niyan. Pinaggagawa mo niyan. Baka maluluto.
Subukan ko nga eh.
Ay, sige na. Pag kinain pa ng aso yan.
Guys, susubukan kong magluto sa gitna ng sikat ng araw. Tara. Pwede na siguro dito. Oh. So ayan yung mga gamit. Ayan yung lulutuin ko. Guys. Guys. 10:40 na. So mamaya mga alauna babalikan ko siya kung maluluto, kung talagang legit yung pagluluto sa sikat ng araw. Dala akong mantika. Oh.
Pre, para makatipid naman sa mga ano, sa paggagato, mga uling, gasol. Pakita mo yung sikat ng araw. Para legit na legit. After ano ata yan eh, kahit mga 12 siguro, pwede nang balikan to. Kasi 10:40 na eh. Ngayon, iwan ko lang muna siya dyan kung siya iinit talaga. Dadalhin ko to, baka dalahin ng ano eh, baka tirahin ng aso. So guys, mamaya na para malaman talaga kung legit ang pagluluto sa sikat ng araw. Ewan ko lang dito sa amin, sa ibang lugar. Sa ibang lugar kasi ganun, nakapagluto sila ng itlog, hotdog, tsaka fried chicken, tapos isda. Ito, isda rin yung dala ko eh, tilapia. Susubukan ko rin. Kaya lang, pag hindi ito naluto, wala kami tanghalian mamaya. Grabe init. Mainit talaga. So ngayon, babalikan na natin yung ininit nating mantika. Kung talagang legit siya sa sikat ng araw. Ayun, magluluto na tayo eh. Kasi gutom na. Gutom na si Mrs. Ayun, sakto, alas 12. Alas 12 pasado na. Baka masunog ko ah. Okay, sasalang na natin siya para ano. Tingnan natin kung siya ay mainit na. Sus, wala naman. Wala naman siya oh. Hindi naman pala siya uminit. Paano kaya ito? Akala ko ba legit siya sa sikat ng araw? Wala. Mainit nga. Mainit yung kawali. Pero yung mantika niya, malamig. Alas 12 na oh. Hindi siya maluluto. At least nasubukan natin na kung talagang legit siya. Doon ko na lang ito siya lulutuin sa ano. <laughs> Di man lang siya ano eh. Mainit nga yung kawali. Wala talaga, wala epekto. Hindi siya effective, guys. Oh, kahit balibalik rin ko siya, talagang hindi siya mainit.
Oh, mainit kayong kawali. Ito na lang. Ito na lang natin siya lutuin. Oh, alas 12 na. Pasado, sakto-sakto alas 12. Hindi siya maluluto. So ngayon, narasubukan naman natin na ganito. Talagang hindi mainit. Hindi mainit talaga ang sikat ng araw. Oh. Ano gagawin nito? Magagalit si Mrs.